Nangyari?
Hihintay pa ng approval gabi.
Sino?
Apat D P W H lang naman.
Sino daw niya? Sino ang kausap? Ayaw magpapasok.
Itong mga ito.
Magandang tanghali ha. Taga saan ho kayo?
Dito sa pa.
Oh, bakit ayaw akong papasukin?
Hindi naman po sir sa gano'n, ay ano lang sir, yung inantay ng D P, nandiyan na daw naman.
Bakit?
Pati hintay natin ng D P.
Kailangan ko ang D P?
Ay yun po sir eh.
Sino may sabi?
Pero po yung order sa amin sir eh, oh.
Order nino.
Ng ano sir, ng kumpanya sir, na ang hindi ano sa amin.
Kahit gobernador ng Mindoro, hindi pwede pumasok?
Ay siguro eh, basta order po sa amin sir eh. Wala naman po gumagawa sir, no? Tutupad din lang naman natin.
Sinong, sinong kumpanya ninyo?
Ah, uh, po namin sir.
Sino, sino, sinong kumpanya?
Sa amin sir eh, ano.
Mas specific na hindi pwedeng pumasok.
Ay galing po siguro sa ano ng kumpanya. Pag amin, ay
So, ang hindi mag ang order sa inyo, C G Star ang nagsabi.
oh sir, yung sa ano lang sir.
Dahil,
Ayan sir, nandiyan naman na yata yung D P.
ay pero hindi. Bakit hindi pwede? Pag ibig sabihin, pag wala ang D P W H, hindi pwede.
Hindi sir, eh, siguro eh, yung letter lang sir na galing sa D P, yun lang sir ang
Letter na galing sa D P dahil D P ang nagde-decide.
siguro sir, hindi po alam sir.
Eh, public works ito eh. Kahit sino pwedeng pumunta dyan.
Ah, hindi pala pwede pumasok, ha?
Ayan.
Gobernador, wag mo babae yung taga-D P. Walang taga-D P W H sa bababa. Ang ibig sabihin, kahit ako, hindi ako pwede pumasok sa lalawigang ito.
Ano magagawa? Siguro naman siguro sir. Kaso wala namang magagawa sir, sumusunod lang ako sa order sa amin.
Ay, papasukan ko ito. Sa ayaw nyo sa gusto dahil ito yung lugar ng, ng, ng lalawigan. Open to public ito. Private property ba ito, kuya?
Ay hindi ko lang alam sir.
Ikaw, ayos, wala kang problema. Tigay taga Mindoro. Pero yung boss mo, di pa pwede. Anong pangalan nun?
Hindi ko kilala sir. Ayan sir, yung may-ari sir ng ano na yan.
Anong pangalan ng, ng sino? Ng agency? Na ayaw magpapasok sa iyo, sa akin.
Ay, eh, hindi mo po agency ang ano niyan. Eh. Bale, ano po yun, order lang po nun yan sa agency na galing sa kumpanya.
Ano? Meron dito? First time ko nakakita sa sarili kong probinsya, pinagbabawalan akong pumasok. Ako'y pumunta dito in good faith. Ako'y pumunta dito dahil gusto ko makita ulit ng aktwal. Pagkatapos ganito sasagot sa akin, aba, damay tayong lahat. Ngayon ha, ito pakita nyo sa tao. Sariling probinsya natin, ayaw tayong papasukin, order ng kontraktor na gumagawa dito.
Kailan ho kayo, kuya, inorderan?
Ay, pagpasok ko lang sir ngayon yun eh.
Bawal daw akong pumasok.
Hindi naman sir, hindi na sir sabi.
Sino daw ho ang bawal pumasok?
Wala naman sila sir, basta pag may dadating daw nga na bisita, hingi namin ng letter na galing sa D P. Yun naman.
Kailangan ng letter na galing sa D P. Sige. Mananawagan ako kay Director Gerald Pacanan.
Mm.
Alam niyo, Director, kung gaano ako naging mabait sa inyo. Alam ho ninyo kung papaano ko inaayos ang lahat ng bagay na walang masasaktan. Dahil ang gusto ko lang yung karapatan ng mamamayan na magkaroon ng maayos na proyekto para sa probinsya natin.
Yung, yung braso mo, no?
Pero ngayong oras na ito, nasasabihin sa akin
Baba mo yung braso mo. Baluktutin mo yan.
na bawal akong pumasok o sino mang bisita ng walang permit ng D P W H.
Mhm.
Kayo na pala po ngayon ang mayroong kontrata dito. Kasi ang alam ko hindi lang pwedeng pumasok, magpapasok, ay yung may-ari ng bahay, may-ari ng lupa. Kung ito'y private.
Mhm.
Hindi ho ito private property, ito'y public property. At ang alam ko, pag public property, kahit sino, basta taxpayer, basta tao, basta mamamayan, ay pwedeng pumasok.
Mhm.
Maliban lang kung may mga sinusunod na regulasyon.
Mhm.
Nakalagay yung caution, under construction, close, wala namang nagagawa.
Mhm. Gob, so ang purpose po ng pagpunta nyo dito ay para inspection ninyo mga gumuho.
At ito'y dapat ginagawa.
Mhm.
Tungkulin ko ito.
Mhm.
Na-expose ko na ito dati. Pagkatapos ngayon, sasabihin niyo sa akin, aba, Director Gerald, eh, hindi ko ito gusto.
Mhm.
Ako'y taong nakipag-usap sa inyo. Tapos sasabihin sa akin dito ng kumpanya, hindi ako pwedeng pumasok nang wala kayong order.
Mhm.
At ang sabi ha, walang written order ninyo.
So, ang plano po natin, Gob? Ah,
Ay, hindi ako papayag, papasukin ko ito.
mm, ah,
Ano ako? Sa sarili kong probinsya, pagbabawalan ng ganito, ah, teka muna. Teka muna. Kukundinahin ko ito. Kung sino man ang taga D P W H dito at taga-kumpanya, kinukundina ko. Patunayan nyo ngayon sa akin na hindi totoo yung sinasabi ng kumpanyang gumagawa dito.
mhm.
Dahil kung hindi, iisang konklusyon. Meron kayong itinatago dito. Pinakinggan ko kayo ng ilang beses. Two days ago, nag-i-explain kayo sa akin. Sabi ko, joint inspection tayo. Pagkatapos ngayon, pagbabawalan akong pumasok. Okay.
Joint inspection, pero nandito po ba ang D P?
Ay, nandito D P siguro.
Kausap ko kanina eh.
Uh, pero nagkasundo kayo, Gob, na mag-i-inspect kayong pareho?
Oo, kasama kami dapat ngayon eh.
Mm.
Kausap ko na andyan. Pero yung sasabihin sa akin na hindi po pwedeng pumasok nang walang written permit ng D P W H. Ha? At ang sabi, ang pwede lang daw magbigay ng permiso pagpapapasok, D P W H.
Mm.
Kaya ulitin ko, Director Gerald Pacanan. Ganon din kay Secretary Manny Bonoan. Bakit naman ho ganito ang order dito? Isang kumpanya, hindi naman ho ito taga Mindoro. Nagpapasalamat ho ako sa proyekto rin. Nagpapasalamat yun. Pagkita ko kanina, warak na agad yun. No?
Oo.
Kita nyo. Kagagawa nyo pala ho ito. Ito ba yung ayaw nyo ipakita sa akin? Ayaw nyo ipakita sa mamamayan? Eh kahit hindi nyo naman ako papasukin, kompleto naman ho ako ng data eh.
Mhm.
twenty twenty-four ko pa ito ni-report sa inyo. May pictures na to.
Mhm.
twenty twenty-three, ni-report ko rin ito sa inyo, Director Pacanan. Sabi ko sa iyo, ayoko ng disenyo dyan. Ni-report ko yan sa inyo kung natatandaan ninyo. Pinatawag ko lahat ng kontraktor.
So twenty oh, twenty Mhm.
Pagkatapos, twenty twenty-three, March twenty twenty-three, pinatawag ko lahat ng kontraktor. Sabi ko, hindi pe pwede ang ginagawa ninyo. Saan kayo nakakita? twenty plus meters ang lapad. Tapos puro buhangin, puro ganto, puro ganto.
Graba.
Samantalang kung kahit maikli, kahit manipis, kahit dalawang metro, kahit tatlong metro, kung konkretong buo, mas matibay.
Mhm.
Nakakita na ba kayo? Isang bilyon per one kilometer.
Mhm.
Kami sa pamahalaang panlalawigan nagtitipid para mapahaba namin. Dito gagawin ninyo, lalagyan ninyo ng buhangin. Pagkatapos yung lagyan ng buhangin, yun, warak agad. Bakit?
Mhm.
Eh, kanipis ng gawa eh.
Mhm.
Ibang klase, ibang klase dito ang kontratista. Kung merong, kung merong, kung wala kang tinatago kasi, papapasukin mo eh.
Mhm. Ang pupuntahan po natin itong Mulawin.
Yan, una, isa pa lang ito sa napakarami.
Mhm.
The more akong nananawagan sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mister President, suportado po ng pamahalaang panlalawigan at ng mamamayan ng Oriental Mindoro ang ginagawa ninyo. At ito hong ginagawa ngayon, ito ho actual, wala ho itong script pagpunta ho namin dito. Kasama ko pa nga yung taga-D P eh. Kasama ko yung taga-provincial engineering namin. Ang tangi ko hong purpose ay makita ulit. Dahil ang sabi sa akin, nire-repair.
Mhm.
Tapos sasabihin ako, Mister President, na bawal akong pumasok nang walang written permit ng D P W H sa sarili kong probinsya, sa sarili kong bayan na akong gobernador. May tinatago. Kasi kung wala itong tinatago, open ho yan, pwedeng pasukin ng kahit sino.
Mhm.
Kaya ho ngayon, kahit anong gawin nila, papasukin ko.
Ah, tayo. Tara.
Ulit sa inyo.
Pakisabi, D P, ipapadeklara ko kayong persona non grata sa probinsya ko. Saan kayo nakakita ng gobernador? Ayaw akong papasukin kung wala daw written permit ninyo.
Wala po kami advice.
Ay, ay, kasasabi lang ng gwardiya kanina eh.
May advice kasi yung sa amin sir na nahuli lang yung info ng gwardiya siguro. Wala po.
Grabe kayo. Tatandaan nyo ito. Ako ang gobernador sa probinsyang ito. Pinoproteksyonan ko lang kami, tas ganito kayo nagninegosyo. Sasabihin nyo hindi pwedeng pumasok dahil wala kayong written permit.
Wala po kami advice.
Ano walang advice sabi ng gwardiya? O ngayon, ipuputo ko lahat ito. Nananahimik ako ng ilang panahon. Tingnan natin kung gaano kapalpak ang trabaho nyo dito.
Pwede sumakay ko. Hindi ko lang.
Ayan, ah. Tingnan mo ha, tingnan mo oh.
Oh, so, ah, eh.
Closed. Closed under construction. Bakit? Pag under construction ba isang bagay, pinagbabawal na pumasok at bisitahin? Kaya nga may audit eh. O ngayon, ako nananawagan ito sa, sa ating mga kinatawan. Wala namang project na hindi dadaan ng Kongreso. Lahat ng project dumadaan ng Kongreso. Sa ating sangguniang panlalawigan yan.
Ano ibig sabihin niyo po, Governor, na dumadaan sa Kongreso? So, mm,
Eh lahat naman ng funds dumadaan sa kanila eh. Dapat na dumadaan sa kanila, public funds to.
mhm,
At kung public funds to, dapat ito'y open to public scrutiny.
mhm. Okay.
Tama po ba? Kung ito'y open for public scrutiny, ang D P W H ay under ng, ng pamahalaang nasyonal, eh kastiguhin nila ngayon ito.
Mm. Sinabi niyo po dumadaan sa ah, Kongreso, ah, may kinalaman ba mga kongresista dito?
Wala akong sinasabing gano'n.
Mm.
Sinasabi ko lang, since dumadaan ito sa inyo, kung gusto nyo malaman ang katotohanan tungkol dito, alamin nyo kaloob-looban, sino ba nagpondo nito?
Mm.
Sino nag-insert ng pondong ito?
Mhm.
Ako, uulitin ko, nagpapasalamat ho ako sa napakalaking pondong nilagay sa probinsya namin. Maganda naman sana eh.
Mhm.
Ang gusto nga lang natin maiayos ang design. Ang original na gusto ko dito, ang design sa halip na buhangin ng gitna,
Mhm.
konkreto na buo.
Mhm.
In-explain ko na yan kay Director noong twenty twenty-three.
Mhm.
Sabi ko, ayoko niya. Sabi niyo, maganda Gob ang disenyo niyan. Ilang buwan ko yung pinatigil ang construction. Sabi niyo, Gob, maganda yan, napakaganda ho niyan. Dire-diretsong boulevard. Eh bakit sabi niyo putol-putol kung dire-diretsong boulevard?
Ikalawa, bakit naman ang loob ng ginagawa ninyo napakanipis na konkreto? Uulitin ko, one billion per kilometer.
Mhm.
Hindi ko maipaliwanag sa akin yun personally.
Alin yung governor binabanggit nyo nung pinat gumuho na nung twenty twenty-four?
twenty-four, bahagi na ho nito yon. It, tama, bahagi na nito.
Oh. Sa barangay Mulawin.
Yun na mismo. Dito na mismo, sa Mulawin. Gumuho na yan ng twenty twenty-four. Yan ay project ng twenty twenty-three.
Oh.
Gumuho July eighteen.
Mhm.
Nireport na yan. Sinabi ko na yan kay Direktor. July eighteen.
Mhm. Ginawa.
Tapos ganito na naman. Hindi ho ako nagkulang. Tatlong taon ko itong ibinibilin sa D P W H. Pagpasensya na, Direktor.
Mhm.
Pero nasobrahan naman yata ngayon ang instruction dito. Akala ko nagtutulungan tayo para masolve ang problema. Hindi ko lang ho talaga matanggap na pagbabawalan akong pumasok na ang walang instruction ninyo.
Mhm. Mhm.
Sabi ng gwardiya dito sa construction nito.
Governor, sa tatlong taon, twenty twenty-three, twenty-four hanggang ngayon twenty, magkano na yung nailang pondo dito sa